Nito lang yan ha, sa isang interview ay inamin ni SB19 member Pablo na crush niya si Keanu Reeves. Dahil dito, marami ang nagsilabas ang intriga kung bakit daw hindi babae ang crush nito. Totoo bang umano'y Becky ito? Yun naman ang sinasabi ng iba, di ba? Pero marami man ang nangbash, maraming fanay naman ang nagtatanggol at sinasabing idol naman kasi ito ni Pablo at walang mali doon. Ayan. Ang tanong, ay ba, kinakabahan ako sa tanong na to ha?
Yes, ang tanong.
Dapat bang hindi na inamin ni SB19 Pablo na crush niya si Keanu Reeves para hindi siya mabash? Oy.
Ay, parang nagpili.
Parang pumili ka ha?
Ba't hindi ako nagpili?
<laughs>
Parang tinignan niya ha, di ba?
Hindi. Tsaka bakit ano?
Tinignan po niya. Ano?
Oo, hayaan mo na.
Bot. Bot.
Parang yes din niya. Ay, akala
Ay?
Hindi, bot eh.
ko
Ano ba yan?
Parehas kung anong pipiliin nyo.
ay.
Yes?
Yes, ikaw.
Hindi, depende na lang sa'yo. Huwag na
Hindi
Ito hindi
natin.
sa akin, ano, ba't ganun
ito, oo,
Yes.
mali, iba?
ba't walang no?
Oo.
Mali.
Oo.
No ka na lang daw, no.
Hindi, yeah, ano.
No, no.
Oo. <laughs>
Yes ako, yes. Ikaw, no. Yes, pero wala naman ano matanong mo dyan.
Ay.
Yes ako, no.
Ano?
Oo. No talaga.
Oo, no ka.
Ah, sige, sige, sige.
So, eto. Teka lang, pakinggan mo muna ako.
Sige na nga, no na nga lang ako. Ang tanong.
Oo.
Dapat bang hindi na inamin ni Pablo na crush niya si Keanu?
Oo.
So, dapat, gusto ko nga no eh. O no.
Mali.
Yes ka ha, ako
Oh, no
Dapat
no.
ka, no.
bang hindi inamin
Oo.
Oo.
ni ano? Dapat bang hindi inamin? Oh, yes! Dapat, no.
No ka! <laughs>
<laughs> Dapat bang hindi inamin? Para sa akin, no.
Oo.
Okay lang na inamin niya.
Oo.
Oo.
Kasi yung kung sa tingin niya, iba-iba naman ibig sabihin ng crush. Crush is infatuation.
Paghanga.
Humahanga ka sa Tagalog, di ba? Kung crush niya si SB na, ay si Keanu Reeves, di ba? Wala namang masama humahanga ka dahil sikat na Hollywood actor magaling. Eh, di ba, si Marian Rivera nga, hinahangaan girl crush ni Aiko Melendez, si Katrina Halili, girl crush niya rin si Marian Rivera. So, walang masama kung humanga ka sa kapwa mo lalaki. Hindi naman ibig sabihin pagka humanga ka, yung isa ka ng bading girlsy na gaya ng sinasabi ng mga bashers o netizens kay Pablo.
Netizen.
Pablo, SB19 Pablo.
Yon. So, no.
No.
Oo.
Ikaw, Mildred, yes.
Yes.
Bakit mapupunta sa akin yung yes?
Oo.
Eh kasi dapat ano, hindi na siya nagsalita.
Dapat oh.
So yes, ito.
Ayan,
Ito ba yon? Tama ko, kuya?
Oo.
dapat din sa
So knowing kasi ang pagka ano, toxic talaga ng fan dito sa Pilipinas, di ba?
yeah, papunta ako doon dapat kung napunta sa akin eh.
So ano, parang hindi na, para na lang ano, walang gulo.
Oo.
O hindi naman talaga tayo dapat maapektuhan sa mga toxic fans. Pero talagang maraming toxic fans eh. So sana hindi na lang din siya nagsalita. Kasi po ito yung napunta sa akin. So paninindigan ko.
Correct. Lalo na yung mga ano, mga bashers talaga nila na sasabihin nila, ay, bakla siguro.
Oo. Oo, na wala nang magawa.
Pero hindi bakla si Pablo.
Oo, pwede magsalita.
Oh, yes.
Ay, ikaw naman, syempre. <laughs>
<laughs> Okay.
Oh, go.
Ako, depende ang nabunot ko.
Ah.
Alam nyo, Umamin man o hindi, si Pablo, ibabash pa rin siya.
Oh, hindi. Ah.
Ganun lang.
Ah, ganun kasimple siya.
Oo, ganun lang ang sasabihin ko.
Umamin na kung ano.
Mm.
Oo. Na,
Yes.
Ay,
inamin na crush niya si ano, si
Inamin niya, oh,
<laughs>
Keanu
wala namang
oo.
Reeves.
masama.
Okay.
Oo, umamin siya na
Di ba?
Crush niya si Keanu Reeves.
crush niya o hindi, ibabash pa rin siya.
Oo.
Okay.
Ganun na lang ang sasabihin ko doon.
Correct!
<laughs>
Yes! Kaya naman kasi ang mga fans naman dapat kasi ano eh, 'di ba? Sobrang maging fair naman sila, wag naman basta-basta na lang mambabash, 'di ba?
Konting kibot.
At wala akong nakikitang masama sa
Oo.
Oh, alam mo si ano,
pagkakaroon talaga ng crush ng same gender, 'di
May
oo,
ba?
lalaki din.
si Ate Guy nga inamin niya crush niya si
Oo.
Si Ate B.
Ate V,
Kaya nga
Oo.
di ba?
sabi kong nanligaw.
Hmm.